Two, three, gupit! Woo! Pikas, pikas, pikas!
Pikas, kupit!
Oh, sunod na mundo dito, sunod. Aman yung mga anak. Oh, sudla. So, maraming salamat din sa ating butihing sponsor na si Ate Nancy.
Sa altar ug sa tibuok banay.
Ngayong araw ay may papasalitain po tayo, no? So, at maraming salamat din sa ating mga bisita ngayon na nandito ngayong araw. So, marami po salamat sa inyo na dumalo dito sa aming ribbon cutting. May bisita tayo kay uh, isang kapitan dito sa Barangay San Isidro na si
Uh, Felix Amarilla.
Felix Amarilla, no? Ato uh, ato siya ang pasalitain, no?
Maraming salamat yung sa mga nidalo yung sa ipa kuan nga ribbon cutting kasi si Boy uh, magandang ginagawa kasi may natulungan dito sa aming barangay kasi mahirap yung ang yung pamilya yung tinulungan. Uh, thank you kayo, Boy.
Pak po ay Kapitan Felix Amarilla. So kami po ay magpakilala, no. Kami po ay ang Team Kalingap Zamboanga del Sur. Sa, sa pinamunuan po ng ating chairman na si Mister G the P W D. So magpasalamat po tayo sa kanya. Kung wala po siya dito sa Mindanao, wala po itong pabahay, no? Kaya palakpak po kay Mister G the P W D, the P W D, no? As uh, eight Housing Awards, no? Uh, thank you, thank you po. Uh, kung wala po ang sponsor, wala po itong pabahay, no? Uh, maraming salamat din kay Ate Nancy, no? Na patuloy nagsuporta dito sa amin sa uh, ng Team Kalingap Zamboanga del Sur. So congrats po sa bagong napabahayan na si Ate Girlie, no? Our family. So thank you po ng marami sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin. Pasilitain ng ating mga kasama dito, no? Uh, ng Team Kalingap si uh, Ronel Birondo, no, ang unang pasalitain natin. Uh, support na po Ronel Birondo sa kanyang Facebook page, uh, thirty-one K followers na. So,
Wala na po nig Manila ra ba?
Allah. Ay, may buntag sa tanan, no, sa mga nagatindi ari. Uh, daghang salamat sa inyuhang uh, nasaksihan jud ninyo ang ribbon cutting, no. So Tagalogon na nato, no, kay ang atong sponsor Tagalog man. So maraming maraming salamat talaga kay Ate Nancy sa walang sawang pagsuporta po dito sa Mindanao. Pangwalong pabahay ng Team Kalingap ng Zamboanga del Sur. Yes!
Yehey! Yes!
Maraming maraming salamat po sa inyo, ma'am, sa walang sawang pagsuporta po dito. Hindi po kami uh, magsasawang magpasalamat po sa inyo. Kasi nandyan po kayo para suportahan ang aming mga charity vlogs, ang aming pagtulong sa mga nangangailangan. At uh, maraming salamat din sa aming chairman, no, sa Team Kalingap ng Zamboanga del Sur. Walang iba kundi si Mister G P W D. Kahit nasa Daet po siya, uh, nandyan, andito pa rin ang suporta niya sa Mindanao. Sa mga charity po namin, nandyan po pa rin siya, no, para suportahan po kami. At sa mga kasamahan ko po dito, at uh, ito si Boy Gahe, si Binder T V Vlog, si John T V Vlog, si Jason Katambay. Maraming maraming salamat po, no.
Mister Ladlad kung sa
Hi, girl!
Hi! Good morning, everyone! Uh, maraming salamat sa ano, uh, team uh, uh, Kalingap na uh, binigyan ng uh, bahay si Ate Girlyn. Um, sana patuloy nyo ang, ano, ang pagtulong nyo dito sa Zamboanga del Sur. First time kong uh, naka-attend ng, ano, ng um, uh, cutting of ribbons. Um, maraming salamat. Sa, at saka yung mga sponsor sa Team Kalingap, uh, ipagpatuloy nyo ang pagtulong sa sa ano na uh, nag, nagpaano nito. Yung chairman namin si Mister G P W D. At sa mga kasamahan, uh, maraming salamat. At sa mga kaibigan ko, sa mga kasamahan kong mga vlogger, maraming salamat po sa lahat.
Magandang araw po sa lahat, no. Unang-una, magpasalamat tayo sa Panginoon, no, na binigyan tayo niya ng lakas araw-araw para J P W D, no? At siyempre sa ating butihing sponsor na si Ate Nance Jean, no? Kung wala po siya, wala po tayong pabahay dito ngayon. So ngayon, nakapangwalong pabahay na po tayo sa uh, tulong ni Ate Nance Jean. So ngayon, ang masasabi ko lang sa pamilyang ito, so sana uh, alagaan nyo ito ang bahay, no? Oh, hindi lang yan, may pa-contest po si Mister J na P W D. Kung sino po yung malinis ang bahay, may award po na makatanggap sa ating mga napabahayan, no? Ayan, malinis at uh, pagandahin ang bahay kahit maliit lang, pero salamat at may
Lang, ay kay maraming salamat Boy Gahi two point zero. Sa hindi pa nakakilala, no? Siyempre ako din kasamahan nila, oh. Pero minsan lang yung makikita kasi full-time mother kasi ako, oh. Kasi wala yung asawa ko, so ako yung nag-alaga ng mga anak ko. Sa hindi pala nakakilala sa akin, no, ako pala si oh, fake nga lang ako. Johnny Phil Arnejo, pangalan po ng asawa ko yung ginagamit ko na pag-vlog. Ito po yung mensahe ko kay Ate Girlie, no?
Ate Girlie, sana alagaan mo tong pangwalong pabahay. Oh. Sobrang blessed po tayo kasi nakahanap po ang Team Kalingap na solid sponsor tulad ni Ate Nanchen. Siya po ay bigay. Yan po palagi kong sinasabi sa aming team na si Ate Nanchin, si Mister G, lalo na yung mga kasamahan ko, no? Isa-isahin ko para hindi nyo sila makalimutan. Boy Gahi two point zero, Ronel Berondo, Bender T V Vlog, John T V Vlog, Jason Katambay, Mister Ladlad. Aha na to, nitago, no? Wa na ba ko'y nakalimtan? Wala po ay binigay sa atin. Oh. Alam nyo ba, willing silang tumulong sa iba. Oh. At si Jarex, oh, wala pala si Jarex.
Jarex Official.
Oh. Jarex Official, oh, hindi nakapunta kasi baka busy. Oh.
Gusto ko lang i-congratulate ang ating mga kasamahan sa Mindanao. Boy Guy Vlogger, Vendor T V Vlog, Jason Katabay, Jarix T V Official, June T V Vlog, Ronel Vlogs, and uh, Junipil Arnijo. No, dahil isa na naman pong pabahay ang uh, inyo pong nagawa dyan. At uh, syempre, uh, tayo po ay magpasalamat sa ating major sponsor, Ate Nancy. Maraming maraming salamat po, ma'am. At yan na nga, kahit andito po tayo sa Daet, si Mister J ay uh, tuloy pa din sa pag-support sa ating mga adhikain na makatulong sa kapwa. At syempre, congratulations din sa bagong napabahayan si Ate Gerlin at sa pamilya, no? Sana ay alagaan niyo po yan at syempre pagandahin palalo para pagbalik natin dyan sa Mindanao, meron tayong papuntahan natin at kung sino yung mga maganda ang pabahay ay meron po tayong uh, prize po dyan. So again, uh, congrats at welcome sa bagong bahay, no? At syempre, panibagong buhay na din, no? At sa mga bisita nyo dyan ngayon, uh, mayong buntag sa inyong tanan diha. O, support lang ninyo palagi, no, ang atong mga adhikain, no? Nandyan po yung ating mga kasamahan sa uh, Mindanao.
Tumutulong sa kapwa at taong mahihirap, di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa.
Sayaw dito ba? Der!
Mga kababayan, napapaida.
Sayaw ba?
Yeah, yeah.
<laughs>
Sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Atol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J.
Oh, kuha na. Sa likod mo, sa likod na pud mo, likod. Oh, oh, atubang sila mo igahi. Ah.
Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat.
Maayong buntag sa tanan. Daghan kay salamat sa sa balay ug sa
May gamay.
Wa gyud ko nakakuha nga makabalay ko. Maayong salamat sa kay Boy Gahi o kay Mister D, G, Mister G, D G P W D o kay Mister Laglag. Bakit, bakit ko na-expect na malayan ko ninyo ay?
Daghang salamat no sa mga bisita nato dari nga naa nagtipok nagtapok-tapok mi karon. So nahuman na jud ang among pang walong uh, pabahay ng Team Kalingap Zamboanga del Sur. Salamat jud sa inyo sa mga ming ming tambong. Og uh, daghang kay labi na sa tanan no, nagpasalamat ta sa Ginoo ug sa atong major sponsor nga gihatagan ta og bag-ong pabahay na po dire. Og salamat din kay Idol Mister G. Ah, uh, hope unta no? Basin di ay mapun-an pa ang pabahay dire pang siyam. Salamat, salamat. God bless.